Napansin ko lang lately, no? Bakit kaya marami nagsisibentahan at nagsisikwit ng mga Cabal players? Ano kaya ang dahilan? What's up mga master, Roro nga pala. Napansin nyo ba na madami nagpo-post at nagbebenta ng kanilang mga Cabal accounts? Meron ako nakikita dyan na nabenta na, yung iba nagpo-post pa lang at siguro yung iba nagbabalak na. Bakit kaya? Hindi din naman natin sila masisisi. Yung iba may dahilan, yung iba hindi lang nagsasabi ng diretso pero yun na pala yung nasa isip. Eh hindi natin alam. May kanya-kanya kasi tayong preference. Pero ito yung mga pwedeng factors. Burnout. Pag araw-araw ka nagpa-farm, araw-araw ka nag-nation war, at araw-araw ka nakikipag-chat sa kaaway mo or sa katrastokan mo, di ba parang paulit-ulit na lang? Ano to? Naglalaro pa ba ako? O nagtatrabaho na? Minsan nakaka-turn off na rin makakita ng mga nagtatrash talk or nagtatrash talkan sa megaphone eh. Minsan sa Facebook group pa. Ang dami nating nakikitang mga ganyan. Yung iba famous, yung iba naiinggit, yung ibang gusto lang maglaro, eh nadadamay pa sa katoksikan ng server. 'Di ba? Ikaw naman gusto mo lang namang lumagay sa tahimik, nabanggit pa yung IGN mo. Gastos. Let's be real, mga master. Hindi birong maglaro ng Cabal. Kailangan mo ng ganito. Di mo namamalayan, nauubos na pala yung pondo mo kakalaro ng Cabal. May mga binibili tayong mga items, accessories, na pag in-upgrade natin, nababasag. Tapos, ang presyo, libo-libo. Sino ba namang hindi mag-iisip ng, alam mo na. Ito usapang totoong buhay. Demanding ang paglalaro ng Cabal. Umuubos talaga ng oras to. Kaya parang napapaisip ka na, pag hindi ka nakapag-dailies simula 8 AM, ay, baka nga sign na yun na hindi ko na kayang pagsabayin ang totoong buhay sa paglalaro ng Cabal. Nagpaalam pero babalik din pala. Alam mo yun? Nag-post-post ng magki-quit na daw siya. Tapos nagsabi sa guild na, uy, quit na ako guys, di na ako maglalaro ulit. Tapos after 3 days paglalaro ulit. Ano yun? Lokohan? Ewan ko ba sa'yo? So, kung isa ka sa mga nagtatanong kung bakit sila nag-quit, eh ang tanong, ikaw ba, minsan ka na rin bang napagod? Ang mahalaga dito, kung saan ka magsaya, magsaya. Kung saan ka masaya, dun ka magstay. Kaya kung naglalaro ka pa, enjoy lang. Kung nagpapahinga ka, okay lang din. Kung gusto mong bumalik ng laro, welcome na welcome ka sa paglalaro ng Cabal. Kaya ako, walang problema. Laro lang ng laro. Dito ako nakakapag-release ng stress eh. Kahit laging basag. Kaya kita-kits tayo sa mga streams. Alam nyo na. Hey! Nakakalungkot lang kasi ang dami nag-quit.